Matulog na kayo! Ah! Gising pa rin kayo! Puro kayo laro! Itigil nyo na yang pagsi-cellphone! Sasakit lang ang mga mata ninyo dyan! At sa katagalan, may tutulo ng dugo! Ah! Gusto nyo bang kunin ko na lang kayo? Galit na galit ako sa mga batang matitigas ang ulo. Kinukuha ko ang batang gaya ninyo. Dinadala ko sa bahay ko. Madilim. Talagang nakakatakot. Kaya, matulog na kayo ng maaga. Kung ayaw niyong kunin ko kayo. Sumunod kayo sa mga sinasabi ng mga magulang ninyo. Kapag nalaman kong hindi pa rin kayo sumusunod, ay pupuntahan ko na talaga kayo sa bahay ninyo para dakutin. Gusto niyo ng ganon? Ah! Inuulit ko. Kung ayaw niyong kunin ko kayo, sundin niyo lahat ng sinasabi ng mga magulang niyo. Matulog na kayo!